Oh, yan. Tanghali yan ha. Mag-alas 5 na ngayon siguro, mag-alas 5. So, on checkin yung ano, yung kaldero nila kung may apoy ba o kasi parang wala siyang apoy. Ay, may apoy pala. So, na-maintain pala yung init niya. Pero namamatay. Kanina meron namatay. Oo, tama, meron, may apoy oh. So, na-maintain yung init niyan, na-maintain. Maintenance. So, ayan ha. Ayan ang live yan, live ha. Oh. August 15, mga 4 ng hapon. Oh, ayan ang pila oh. Pero dati daming sasakyan dito dati eh. Oh. Hello, shout out Rafael Galano. Ayan, dati daming sasakyan dito. Sa Aka raid ng mga sasakyan wala na. Kabaan na to, madaming sasakyan dito. Pero sa kabila meron. Ayan oh. Pero dito wala na dito mga nakapark na sasakyan. Oh. Oh, type. Ayan, sarap ng sabaw oh. Moderate naman yung pila. Continuous pa rin. Ay, magpa-parking oh. Kakain yan, kakain. Moderate ang pila, tuloy-tuloy pa rin. Tanong natin yung si Kuya. Kuya, magkano ni Pares? Oh, yan. 120 na ang Pares, guys. Hindi na siya 100. 120 pesos. Ang Diwata Pares Overload is now 120 pesos. Ito na ba ang hudyat? <laughs> 120 pesos na ang Pares ni Diwata.